At least may firewood na tayo, isda na lang, ano?
Meron ka na?
<laughs> Firewood na. <laughs> Hindi, palagay ko dito lang sa gilid-gilid yan. Makakahuli rin kami. Ayun oh, hinahatak na oh. Ay naman subo yung ano eh. They're just biting it piece by piece.
Putol na to. Ito, matamis sa kanila to. Putol na.
Oh, ginawa, kinuha ko yung ulo eh, matigas. <laughs> Alam mo, Tere, tumalino na yung mga isda nyo.
Matalino talaga.
Natuto na.
Natuto na sila.
Oo.
Alam na nila yung mga do's and don'ts of eating. Wala.
Eh, marunong tong bulate eh.
Baka yung bulate mismo bumibitaw. <laughs>
Ina-unhook niya yung sarili niya eh.
Oo.
Napuputol, di ba?
Oo.
Ayun. Ayun. <laughs> Kadali. <laughs>
Bluegill?
Nadali ka na isa?
Oo.
Ang laki ah.
Kung mistiso. Mistisong bluegill, oh. Tere.
Ayoko lang. Lagi ako dyan, kaya ayoko nangingisda dyan.
Crappie yata yan eh. Crappie yan.
Crappie. Hindi. Ay, nako.
White crappie.
Nako. Aray ko. Paano ba nga alisin yun? Ayun. Okay. Good job, girl.
Bakit meron pa?
Oh, yung ano lang na ano niya eh. <laughs> Yung ano lang. Yung tagalang nakagat niya eh. Wala bang mas malaki doon? <laughs>
Wala na yata eh.
Wala. Akala ko ba, Tere, lalaki na isda rito.
Marami. Ito, pakainin natin, maglalabas.
Ay, wag. Lalong hindi kakain yan.
Mabubusog. Bakit hindi ko nahubad to?
And maybe it's because it's a little bit late already. They're not biting that much. It's already about 10 o'clock.
Ayun, may kumakagat.
Baka pinakain ko lang kaya nagdarating ako.
Palagi ko pinakain niya to.
Baka.
Para wala tayong mahuli. Ngayon, tumatawa mag-isa yun doon. <laughs>
Aha, palagay ko nga.
Oh.
Oh, nakuha na yung ano.
Liit naman no.
Oh.
Ang liit naman.
Nakakuha ka?
Maliit eh.
Oh, okay lang, isda rin yan. Sanay silang umano ng galing nila.
Maliliit eh.
Dali, off ko muna uli. Hindi mauubos ang laman ng ating video. Okay, let's get some worms again.
Tsaka halos hindi mo maramdaman pag kumagat eh.
Oh, nahahatak nila eh.
Maliit kasi yung hook.
Hindi. Pag catfish siya, malakas.
Ah, they told us we're gonna go trout fishing, but we end up fishing here in the pond. So let's see where we can cast it and catch a big one. Okay.
Wala kasi pagkain. Kailangan ng pansahog sa ano, ulam.
Ay, hindi ba tayo magka-catch and release? Kinakailangan niyo ba pansahog?
Oo, pag malaki, pansahog.
Eh, dapat pala warmer tayo. <laughs>
Sabi ko, Ate Solid, 30 minutes, sabi ko tayo. Pag wala ka.
Di, teka, mahuli natin yung ano.
Mahuli natin yan.
Nakita ko kung saan sila eh.
Saan ba rito mai-snag doon sa puno na yon?
Oo, kasi puno dito.
Oh, diyan maganda mamansing eh, sa may mga ganyan eh.
Eh, nakita ko kung saan nandun yung malaki eh.
Oh.
Oo. Doon sa may banda ron, dinaanan ni Teresa. Hindi niya napansin.
Punta ka sa mga ano, yung may mga halaman.
Mm.
Kaya ako hindi ako makaikot kasi andito yung video sa akin eh.
Oo nga.
<laughs> Sa likod eh. Ayun, dun ako magbabato sa may halaman doon. Ayun oh. Ayan natin kung nandito.
Duda ko yung pinakikita ni Teresang nahuhuli niya sa video kila Fred yun.
Kala Fred galing.
<laughs> Hindi dito. Baka naman kila Fred yun, Tere.
Wala, siyempre may palaisdaan, pero hindi sila nangingisda. Hindi niya alam kung anong meron doon.
Oo. Hindi siya kumakain isda.
Hindi siya marunong lumangoy. Takot.
Ah, hindi siya marunong lumangoy.
Hindi, takot siya.
Oo. Maski ako naman, matatakot lumusong dyan. Wala eh. Oh. Parang nabago na itsura ng Montauk, ano? Magmula na pumunta tayo.
Bakit?
Ayun, ito mo, oh. Hindi na malinaw ang tubig niya.
Oo.
<laughs> Bilog na lang, oh.
Tsaka ano na, bilog na lang.
Anong nangyari rito? Tsaka walang bayad.
Oo.
Libre fishing.
Kaya magmantok na tayo.
Oo, nakakaantok dito.
Oo, dito lang tayo mamayang gabi.
<laughs> Malamang nga. Ay, hindi, anong oras na? Tanghali, hapon na tayo makapag-fishing.
Sa Mantok?
Oo. Eh, kuha pa tayo ng lisensya.
Doon na tayo kumuha.
Pwede rin. Para kumita sila. Ayun, oh. Hahay.
Ay, may kumagat.
Maliit. Hindi pwedeng panghuli. Eh, hindi pwedeng pang ano. Cannot be panluto. Poor baby, tere.
Wala, kinakain yung ano.
It's baby all the way.
Yeah, they're eating my worm now. Tama nga po. Oh. That one?
I got a big branch. A pagong. A turtle.
There you go, Paray! <laughs> Got the pole!
You got one?
A turtle.
Oh, that's good. You need a turtle.
Oh, he got the hook all. Ay, nako. Oh, it just...
Oh, anak mo!
Okay, we got one. It's gonna go home with us. It's gonna come home with us. You! You! Turtle, baby! Saan ko may lalagay ito ngayon? Wait, I'm gonna unhook it. Poor guy. Oh, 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 don't jump, don't jump, don't jump.
Come to me, all you who are weary and carrying heavy burdens, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy and my burdens is light.